Magandang araw mga kapansin. Magpapalit tayo ngayon ng regulator kasi kaninang umaga napansin na nangangamoy gas. Pinalitan ko yung gasket nito, yung sa dulo nito, dito sa loob. Pinalitan ko ng bago, so ganun pa rin. Nasingaw pa rin siya. Ipapakita ko sa inyo kung paano mag-check ng singaw na gasol. So ngayon may hawak tayong sponge na merong sabon. Yan, nabula po yan. Ang gagawin mo lang, la, ilalagay mo siya dito paikot. Tapos, ayan o, makikita nyo, yan, na, nabula siya, nalubo ng kusa. So ibig sabihin, meron pa rin siyang singaw kahit pinalitan natin ng gasket. Ito yan o. Lumulobo. Ayan, nangangamoy na. Ayan o. Yun o, lumulobo talaga. Yan, ibig sabihin may singaw. Pero dito sa kabila, walang problema. Yung dito sa side na to. Ito, kahit lagyan mo siya ng sabon, walang problema. Hindi siya bumubula, yung kabila lang dito sa part na to. So, magpapalit tayo ng regulator kasi baka may tama yung sa may mismong regulator, wala, wala sa gasket. Mga kapansin, ipapakita ko sa inyo. Ito yung luma na tinanggal natin doon sa gasol na regulator. So, it, ito yung dati niyang gasket. Pinalitan ko kasi kala ko dito na nagkakalik. Pero nung pinalitan ko ng bago na mas makapal, yan o, mas makapal siya. Dito po yan sa dulo nakalagay, sinusuksok lang po yan dyan. Nung pinalitan ko nito, nung bagong gasket, ganun pa rin. May leak pa rin siya. No, so nakita niyo naman kanina na yung dito banda, may nasingaw. Siguro baka dahil dito may ma dito banda sa ito, ito sa may unahan ng thread. Yan sa ilalim. May guhit kasi siya dyan, kasi hindi nga lang masyadong makita sa sa video. Ayan, ayan, ayan. Baka nakikita niyan. Baka dyan sa part na yan, sa ilalim na yan, baka dyan yung may May leak. Kaya kahit palitan natin ng bagong gasket, ganun pa rin, may nasingaw pa rin na gas or yung gasol, nasingaw pa rin yung gasol natin. So yun, mas minabuti kong palitan ng bago. Yun nga, sabi dun sa sa, sa pinagbilhan ko, wag nating tipirin yung gasol natin kasi property at saka buhay ang nakataya dyan pag nasunog. Diba? Tama nga naman. Okay mga kapansin, yun lang yung isi-share ko sa inyo. So ayan na nga mga kapansin, nailagay na natin yung bago nating regulator. Ngayon, i-check natin yung pinaglagyan ng hose, yung dito. Tsaka yung dito ulit, yung kanina. Kagaya doon sa may luma. Titingnan natin. Gagamitan natin ang ulit ng sabon. Okay, i-check na natin. Unahin muna natin dito. Okay, titingnan natin kung may lulubo. Okay, wala. Sa kabila. Okay, good. Wala din, wala tayong nakitang lumolobo. At dito sa kabila, okay, ganun din. Wala din, wala. Parehas na wala. Okay, clear. So mga kapansin, paalala lang, every time na magpalit kayo ng gasol, lagi nyong i-check kung may singaw dito sa parte nito ng regulator. Kasi ito lagi yung pinipihit or ginagalaw. Basta ganun lang ang payo ko sa inyo mga kapansin. Sabon-sabon lang yan. Malalaman mo na kung may leak or wala. Kasi mas maganda na yung safe life and property kasi ang nakataya dyan pag may singaw na gasol at masunog. So wag naman sana. So yun lang mga kapansin, paki-like and subscribe or share na lang po ang video na to para sa ating mga kapamilya at mga kapansin para sa safe na gasol. Ikapansin mo na yan! Kaya subscribe na! At maraming salamat po sa panunood.